So may nakita akong post mga ate at kuya na posibleng makulong ang dalawa. Bakit madadamay ang unang ginang kung ganon? Well, under the hot seat ngayon si, or on a hot seat rather, not under. On a hot seat ngayon ang manager ng PCSO na si Melionario. And ito nga po yung balita dyan, di ba, kung bakit siya nasa hot seat. Hold on a sec. Kung natatandaan nyo, trending itong picture. Yan, na hindi pa nga, kumbaga pinipilit ko pa rin na unawain na baka hindi edited yung photo. Yung pala, yung damit galing sa kamiseta, yung buhok mukhang dinikit lang para ibahin yung kulay, buong appearance nung kung sino man yung tumanggap ng cheque galing sa Tagaloto na yan. Nilagyan ng shades, nilagyan ng face mask, malamang edited, pati sombrero, pati palda. So malamang ang totoo na lang dito braso, yung kulay nga ng braso mukhang tinasan pa yung saturation, kaya medyo orangey yung kulay ng braso, di ba? May pagka-orange. Oh. So bakit kailangang takpan lahat? Ang katwiran ng manager ng PCSO sa nakaraang pagpapatawag sa kanya sa Senado at mamaya magkakaroon nga ng panibagong hearing, ay kailangan daw nilang protektahan yung identity nung nanalo. Makes sense. Uy nga pala, may nakita akong picture ni Gretchen. Maisingit ko lang mga ate at kuya. Hold on. Kasi trending si Gretchen ngayon eh. Hold on. Pakita ko lang sa inyo. Kasi connected to sa ating, ayan. Laman ng balita pa lang ngayon si Gretchen. Ayan. Ay, ano ba yan? Saan ka, Gretchen? Oh. Nakita, what? What the sobrang yaman niya, ba't dyan bumili ng phone? Sa tingin ko mga ate at kuya, ito ay sa Green Hills, San Juan. Kasi maraming bilihan ng cellphone dyan sa Green Hills. Right? Also, mura dyan ang cellphone. Dyan ako nabili. So bakit si Gretchen doon nabili? Connected yan sa pag-uusapan natin. Going back. Ito ay nag-trending at nagkaroon ng Senate hearing, ginisa-gisa ni Tulfo si Melquiades, na ang ganda-ganda ng pangalan. Anyway, wala eh, unique ang pangalan, Melquiades. Taray, no? <laughs> At ang katwiran niya dito, tinatakpan lang nila yung identity nung nanalo sa loto. Ibig sabihin, risky kapag nalaman ng marami na ikaw ay milyonaryo na. And ang napanalunan ng babae, I think taga Bulacan to, laging nananalo ang taga Bulacan. Bakit laging taga Bulacan? Red flag. Sign na yan. Bakit laging taga Bulacan ang nananalo? Sino yung vlogger na minamanage dati ni Melionario? I-comment nyo sa comment section. Na taga Bulacan. Na ngayon ay extremely rich na.
Nang sabi niya nga kay Sass ay, kung hindi ka umalis sa poder ko, malamang tinatamasa mo rin ang tinatamasa ko ngayon. Oh my God! Imbes i-deny niya yung mga allegations ni Sass sa kanya na extremely rich, rich siya, eh, ganun pa yung sinabi. Kung, di ba, kung hindi ka lang syunga-syunga, parang ganun eh. Kung hindi ka lang syunga-syunga, Sass, ay tinatamasa mo rin ang tinatamasa ko ngayon. Kasi nga siya, pasarap buhay ngayon, nag-aaral sa malayo, di ba? Sa ano, alam niyo na kung saan. Nag-aaral sa ukay-ukay. Sa UK, UK. Oh. Ay, ang mga accusations ni Sass sa kanya, pinapatunayan niyang totoo. Bakit siya extremely rich? Eh, hindi naman siya masipag mag-vlog. Tapos yung mga bag niya, Goyard, na ang mahal-mahal. Paruot pa rito sa Pilipinas, parang ang pinupuntahan lang ay ano, di ba? Magkapit bayan or kapit probinsya laang, parang Laguna at Cavite laang, or Laguna Alabang, or Laguna Batangas, or Rizal Manila, right? Oo, Bulacan Manila. Talagang kung gusto niyang lumipad pa uwi ng Pilipinas, fly agad. Wang, di ba? Parang ang daing niyang salapi. Bakit siya madaing salapi? Tumataya ba siya? Nagtatanong lang naman tayo. Kilala ni Bisdak Girl. <laughs> At saka ni OFW Hero, at saka ni Beth Gatasi. <laughs> Ni Ate Beth. Ah, tanggapin ba daw ni Tulfo malamang Ate Jean ay? Okay. <clears throat> So, nagtrending at pinagdudadahan ang eksenang ito ng tayaan ng numero. Bakit ganito? Edited, poorly edited, at bakit kailangan nilang takpan? Okay, ang palusot nila, wag lang, kumbaga iniingatan nila yung identity ng taong nanalo dahil malalagay siya sa panganib. So, ibig sabihin, ang Pilipinas ay pinamumugaran ng mga kriminal. Narco state na ba tayo? Talamak na ang polvoron at marain ng kriminal. Na ultimong ang mayaman ay baka ma-hold up, baka makidnap for ransom, ganon. Oh, ito naman ay 43 million lang ang napanalunan. Bakit kanda effort sila na takpan? At bakit masyadong tinakpan? Wala nang makita. Sabi nila kasi pag umalis siya sa bahay nila, kilala yung damit niya, kilala ang gupit niya, so ang buhok, makikilala pa rin siya. Yun ang pautot. Magandang pakinggan mga ate at kuya na pinoprotektahan nila yung, di ba, yung welfare ng winner, baka nga naman ma-hold up kasi malaking pera yan. Pero sa ibang bansa, mga ate at kuya, pinapakita talaga ang mukha ng nananalo sa loto. Transparent. Also, hindi ako sure kung nila-live ang draw ng loto.
Malay nyo yung bigat ng bola ay hindi magkakapareho. Ang pinakamagaan ang lilipad, di ba? At lalabas doon sa tubo. At yun ang lalabas na combination. Or maybe yung sizes ng bola may konting alteration. Baka mas maliit ng ilang millimeters yung limang numero or anim na numerong combination na nilagay nila doon. And yun talaga yung iluluwa nung machine. Nasabi nga ni Miss Maharlika ay mukhang yun yata yung pinurchase or whatever para may mahikang maganap. Oh, anong klaseng machine yun? Baka pwedeng imbestigahan mo si Raffy Tulfo. Okay. So, sa ibang bansa, pag nanalo ka sa loto, alam ang pangalan mo, kita ang mukha mo. Dito sa Pilipinas, sa tingin nyo, delikadong maging mayaman, delikadong maging bilyonaryo? Si Gretchen Barretto, hindi nyo ba kilala? Bilyonarya. Artista, sikat na sexy star dati, billionaire ngayon. Sino bang asawa niya? Di ba asawa to ni, or live-in partner ni Cojuangco? Right? Cojuangco? Sino ang jowa ni Gretchen? Sinong Cojuangco nga yun? Ay, hindi, Cojuangco ba? Ang. Ay, ewan ko, sino ba? Atong Ang. Atong Ang, right? Cojuangco tuloy. Maybe Cojuangco rin. I don't know. Pero sina Gretchen po ay isa yata sa shareholder ng Okada. Isa sila sa business partner ni Master Okada sa negosyong yung casino na pinakabongga dyan sa Manila. I think Okada ang number 1 eh. Sa pinakamagandang casino, followed by what else? City of Dreams. And then maybe yung mga casino Filipino na yan. O kung ano pa man dyan yung meron sa Pasay. Atong Ang daw. Tony Boy, naguluhan akes. Baka si Tony Boy. <laughs> Si Atong Ang baka kaibigan lang. Right? O anyway, yan si Gretchen mayaman. Tingnan nyo, pag-alagala lang, nakikita nga sa Green Hills. Even the billionaires. Makikita mo naman sa mall, makakasalubong mo naman yung mga Ayala, Zobel, kung sino-sino pa. Hindi naman delikadong maging mayaman sa Pilipinas. Ang dapat gawin ng mga nananalo sa loto, malamang lumipat na lang ng tirahan kung ang community nila ay risky. Diba? Pwede lumipat ng subdivision or somewhere. Pero kung magkakamag-anak naman sila doon, sino lang ba naman ang dapat iwasan ng nanalo sa loto? Yung mga manghihingi ng balato. My God, mabigyan mo ng 500 pesos ang kakilala mo, okay na eh. Hindi naman magdedemand yan ng 10,000, 20,000, 50,000, unless kamag-anak mo. At saka kung bibigyan mo man ng ganong kahalagang kamag-anak mo at mga malalapit sa'yo, hindi malaking kabawasan yun sa 45, 43 million na napanalunan nito. Oy, thank you so much po, FW Hero. Tama.
So unless nakatira to sa Tondo or kung saan pa mang rural areas na, right? Or I mean urban areas, katulad ng mga informal settling community, whatever, mga SQTR or tabi ng Riles, malamang dapat siyang lumipat. Eh ano naman kung takpan, pagsuotin mo nga lang ng face mask at shade, okay na. Hindi mo na kailangan i-edit. Sino ang babaeng yan na uod ng bongga, I mean, hindi naman bongga yung edit, pero pinagkatakpan-takpan ng bonggang-bongga. Malay natin, empleyado yan doon sa tayaan ng numero. Pero dahil nga po dyan, on a hot seat, hindi lang po ang manager, kundi ang mismong tayaan ng numero. At saka kung iisipin yung mga ate at kuya, kung talagang, di ba, may something, kawawa yung mga umaasa. Sino ba ang magtatyagang pumila sa mga ticketing outlet ng lotto na yan? Malamang yung mga kababayan nating kapuspalad talaga. Or maybe umaasa na magmilagro ang langit at lupa at tumama sila. Right? Yung ultimo number na napapanaginipan, tatayaan, mga significant dates, mga petsa ng birthday ng mga kamag-anak at mahal sa buhay, yun yung combination na mini-maintain. Tapos, nung unang-unang upo pa lang ni Hello Kitty, 433 ang nanalo sa katakatakang combination pa. Ang daing nanalo, tapos yung combination pa, multiples of 9. May chronological order or whatever. May anong ginamit kong term doon? Nalimutan ko na. Tinuturo ko yun eh sa tinututor kong bata. Basta may sequence. Parang gano'n, may sequence talaga, 9, 18, 27, 26, 40, 35, 45, 54. Multiples of 9. Oh. May sequence, nalimutan ko yung term na ginagamit dun sa math. But anyway, ang ganda ng arrangement ng numero. Multiples of 9. 9 times 9, 18. Ay, 9 times 2, 18. 9 times 3, 27, 36, 45, 54. Tapos 400 mahigit ang nanalo. Na nung hinati-hati yung jackpot price sa 200 million, halos tigkakalahating million sila. Dun pa lang eh. Hindi pa nakakaisang taon si Hello Kitty, mga ate at kuya. Tapos ito ngayon, kaduda-duda yung mga pagtatakip. Kaya nga nag-trending, poorly edited yung photos. Kahit na hindi nga, kahit nga baguhang netizen na mag-i-edit, kaya tong higitan ng mas malinis pa eh. 'Di ba? In 5 minutes, Diyos ko po, empleyado ng gobyerno nag-i-edit nito, ano matatanda, hindi marunong ng Photoshop? At ganyan lang, Diyos ko po. Anyway, so dahil dyan, pinagdududahan na ang kredibilidad ng Lotto. Ngayon, eto. From Inquirer to mga ate at kuya, ha. Ayan.
Usapan sa media, oh, PCSO admits Lotto winners photo edited and poorly done. Ngayon, teka lang, hindi nakasentro. Yan. Eto pa. From pep.ph. Ay, si Gretchen pala yan, sorry. Abogado.com. Ayan. So, malamang website ng mga lawyers. Oh, dito galing yung photo na yan, yung ating sa ating presentation. Oh. Ano ang sabi ng abogado.com? Say what again? Ma'am Shikels says, sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo in birthday greeting video. Na pinost ni Miss Maharlika, nag-vlog din ako patungkol dyan, at pinost din ni Sas sa Facebook. Video greetings ng First Lady na nagpapasalamat sa mga bagay na nagawa ni General Manager para sa kanya, and then dinagdag na lang niya to my husband, to our family, di ba ganon? Sa mga nagawa mo para sa akin, yun ang una niya. Para sa akin, to my husband, and to my family, kuning-kuning. Oh, magpapayat ka na para maging kasing sexy mo na si Shay. Nasabi niya sa video. Oh, sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. My God. Wordplay yon kasi ang pangalan nito ay Mel Robles. So sama-sama daw silang babangon muli para maging milyonaryo. Oh, even Pep PH tumaas ang kilay sa message ni Madam. Ngayon may isang post dito mga ate at kuya. Oh. From Ed Alunan, ang bagal. If the alleged PCSO scam is true and perpetrated by Melionario and you know who, they face life imprisonment then. Habang buhay na pagkakabilanggo, katulad dun sa survey natin kanina. Kung totoo yung PCSO scam. Damay si Madam. Malamang ito yung incriminating video rin, no? Na maglalaglag sa kanya. Sama-sama para maging milyonaryo. Magkano lang ang sweldo ng empleyado sa gobyerno? Kailan ka magiging milyonaryo habang ikay nakaupo sa gobyerno? Tapos limited naman yung term mo. Yung iba 3 years, yung iba hindi nga natatapos yan. O, swerte ka na kung maging 6 years ka. Kasi 6 years lang naman ang term ng Pangulo. Di pagkatapos ng presidente, kung sino yung uupong susunod, maghahanap yun ng katiwala. Malamang matatanggal din yan sa PCSO. Kaya ba sabi ni Miss Maharlika, nagkukumahog na may nanalo na naman kanina. Kasi ang target, tama po ba? Can you confirm, ma'am and sir, na ang target amount nyo ay 900 billion?
Paano? Sabi ko nga sa inyo mga ate at kuya, kung ang populasyon ngayon ng Pilipinas ay, ano ba? Iba yan. Kung ang populasyon ngayon ng Pilipinas, 115, ayan o, nagko-congrats si Krizette, may nanalo na naman kanina. Kung ang populasyon natin, 115 million, kahit 10% lang ang naiingganyong tumaya, right? That's 10 million or 11 million Filipinos na tumataya. Kung ang 11 million Filipinos tumataya ng hanggang 50 pesos, 500 million yun in a day, mga ate at kuya. Is that right? 500 million in a day, 1 billion for 2 days. And yung perang yan ay kung todo na ang orasyon ng mga kababayan natin, kung todo na panalangin na sana tumama sila. Diba? Umaasa na swertihin, mahal ang bilihin, hindi naman tumataas ang sweldo, dadaanin na lang sa loto, baka sakaling swertihin, maawa ang nasa itaas. Paano sasagutin ang panalangin ng mga mahihirap nating kababayan na umaasa laang na baka sakali magmilagro ang langit at lupa at tumama sila, kung hindi naman katiwa-tiwala ang tayaan ng numero na yan? Kinakaltasan ka na nga ng buwis sa sweldo mo. Yung binibili mo may dagdag na ng buwis. Tapos itataya mo pa sa loto. Yung buwis ng taong bayan nakakamkam na nga eh. Yan pang pera na kakarampot na pera ng mga kababayan natin umaasang tumama. Makakamkam pa? Ano ang dapat na parusa? Well, sa Raffy Tulfo mukhang ikaw ang pag-asa. Right? O ayan, kanina may nanalo na naman. Isa na namang mananayang mag-uwi ng mahigit 45.6 milyong jackpot matapos mahulaan ng winning combination 645 kuning-kuning. Ayan na. May isa na namang lone bettor na naman tumama kanina. Ngayon, ano ang posibleng gawin kaya ng mga tao sa tayaan ng numero? Or ng mga taong involved kung meron mang milagro? Maybe, may patatamain talaga silang mga totoong bettor. Sa malalayo, baka hindi na taga Bulacan, like totoong mananaya, 'di ba? Hindi sila malamang kung may adjustment sa bola, sa size or sa bigat, malamang wag muna yan. Gamitin muna yung regular na bola, nagtatanong lang tayo, and then baka may tumamang talagang mananaya. Sabihin na natin yung mga isang buwan, no? Ang tatama muna yung mga totoo talagang tao. May milagro nga. Para iwas gisa. Siyempre, pag natanong yung mga patatamain nila within a month, no? Sabihin natin buong buwan ng Pebrero, papasok ng Pebrero eh. O, pag natanong yung, ay hindi, wala akong connection dyan sa mga milyonaryo na yan at kay, ano, kay Galema. Wala, hindi ako kamag-anak ni Tan, nung taga Bulacan.
Oh, taga Mindanao ang tumama, taga Visayas. Para ano muna, 'di ba? Maglaylo muna, hindi muna uminit ang eksena. And then, pagbalik ng March, ayan na naman, bongga na naman. May mahimala na namang lone bettor. Ay. Or maybe paminsan-minsan, within a month, di ba? O halimbawa, may manalo ngayon sa buwan ng Pebrero, kasi 25 na ngayon eh. How many more days? 6 days? Or less than a week? Baka ang tatama within this, di ba, itong natitirang linggo ng January ay sabihin na rin, dalawa talagang totoong legit, yung mga legit na tumataya and then may isang paningit na mahiwagang lone bettor. Same sa February, di ba, halimbawa may manalong 10 tao doon na talagang totoong tumataya from wherever. Pero syempre baka may dalawang paningit doon na yung si mahiwagang lone bettor na naman. And then pagdating ng March, kapag hindi na mainit ang usapin, back to the business as usual na naman. Hindi na nakontento sa nakakamkam sa kaban ng bayan. Kung totoo ang allegation, ha? Kasi ang itinataya ng kababayan natin dito ay ang pinaghirapan nilang pera. Like, imbis ibili na lang isang kilong bigas or ibili na lang ng, or ipamasahe na lang or ipambaon ng anak, isusugal dito. Right? Tapos, hindi ka tiwa-tiwala. Shady na ang ganap, mga ate at kuya. So, ano ang dapat na parusa? Katulad ba nung sinabi nitong si Ed Alunan na dapat life imprisonment na, nasaan ang post niya? Ayan. Kung tuot, siya may sabi yan, hindi ako ha. Kung totoo ang aligasyon na scam, na may scam dyan sa tayaan ng numero, na ang utak niya na itong dalawa. O, edi, agree ba kayo? Ipakulong habang buhay? Or maybe, pagbayarin lang ng danyos perwisyo or isoli lang yung kung ano man. Pakicomment nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.